Parara ka.
Hoy! Hindi mo lang ako nakita dahil gabing-gabi na naka-shades ka pa!
Paano naman ako hindi mag-shade? Sisila ko sa sikat ng buwan.
Eh, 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 teka muna, teka muna. Hintayin ninyo ang ibang kasama ninyo. Kailangan sabay-sabay sa pagkain para magkasya.
Hindi naman kami sabay-sabay nagugutom, no? At saka pag nagkukulang naman dyan eh, dadagdagan nyo lang ng tubig eh, nagkasya na.
Parang huwag kang impertinente, ha? Alam mo ang batas dito. Kailangan sabay-sabay sa pagkain.
Good morning, ho.
Cleo, Digna, halina kayo. Kain na.
Kami, kami.
Ay, ay,
Pengi nga nun. Mainit na tubig.
Girls!
Pakipas.
Naman nun, oh. Girls! Quiet! Ah, Digna. Sandali. Kumusta naman ang araw mo? Ano nang bago sa pag-waitress mo ngayon?
Ah, as usual ho, wala pa rin hong asenso. Magulo pa rin ho sa Ermita eh.
Ah, ikaw naman, Cleo. Kumusta naman ang pag-e-extra mo?
Napakaganda ho nang nangyari sa akin kahapon. Magmula producer, direktor, at mga artista. Nilapitan ako at kinamayan ako dahil hindi raw nila akalain na isang hamak na ekstrang katulad ko eh nakakita sila ng real talent. <laughs>
Napakawalang yaman talaga. Tatlong taon ko na nililigawan yung babae na yun eh. Tapos hindi mo pa ako pinagbigyan. Sinulot mo pa ako.
Eh ano magagawa ko? Dikit ang dikit sa akin yung syota mo eh. Tsaka mabuti ngayon, alam mo kagad ang pagkatao nun. Biro mo, isang libo lang bibigay na kagad.
Ahas! Ahas!
Iyan naman ang dito to.
Ya! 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 Ya!
Takbo, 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 takbo.
Ah!
Sorry, oh, sir.
Wala pa si Johnny. Anong oras ang dating?
Sir, menu ho.
Hindi naman atraso yun.
Ito ang sa inyo.
Alam mo naman yun.
Salamat.
Basta't pera ang pinag-uusapan. Mabilis pa yun sa kidlat.
Joey, tawagan mo.
Okay.
Uh, miss, uh, ito, bigyan mo kami ng isang order ng pansit canton at saka camaron rebosado. Ay, ayan lang. Sige, dalian mo lang, ha? At saka, oh, ano pare, anong drinks ang gusto niyo?
Pasensya na kayo, nahuli ko eh.
Johnny, kailangan namin ng good time. Ayusin mo. Alam mo naman ang gusto ko, hindi ba?
Akong bahala dyan.
Pare, sa akin, gusto ko mataas, maputi. Tatandaan mo yan.
Oo. Boss, bakit?
Magsaya ang kaluluwa mo kung hindi yan si Monique ang nakikita ko. Dahil kung si Monique yan, yan ang buhay mo.
Mas matagal si Monique dyan eh. At saka paano mangyayari yun? Hindi pa na nakalagay sa dyaryo na... na... natakpan ng bangkay sa Ilog Pasig.
Nawasak ang mukha kaya hindi makilala.
Pag nagkataon, Ben. Paraan. Paraan!
Cool ka lang.
Nakita mo raw si Monique.
Walang duda siya yon.
Pe pero bakit waitress? At saka, maikli ang buhok. At may nunal pa.
Madaling magpaputol ng buhok. Lalong madaling magpanggap. Yung nagsisilbi diyan kanina, yung maikli ang buhok.
Ah.
Anong pangalan niya?
Maiksi ang buhok? Ah, uh, siguro si Digna ho yun, sir.
Ah, si Digna. Um, pakisabi lang na gusto siyang makausap ng dati niyang boss.
Yes, sir. Sandali lang.
Thank you, ah.
Wala naman yata dun.
Hirap naman ng ganito, oh.
Paraanin mo. Ah, uh, sir, yung sinasabi niyong maiksi ang buhok, eh wala na ho sa kusina eh.
Oo.
Baka naman ho dumaan sa back door.
Silipatan tayo!
Halika na! Dala niyo!
Ano Bastos kayo, ah!
Miss, sorry, sorry, miss!
Teka, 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 teka.
Bastos!
Nananampal ka, ha? Kaso yan.
Nananadya ka ba? Ang luwag-luwag ng dinadaanan ng babangga pa kayo?
Ah, hindi. Alam mo, kasi ikaw, hindi ka tumitingin sa dinadaanan mo eh. Parara ka.
Hoy! Hindi mo lang ako nakita dahil gabing-gabi na naka-shades ka pa!
Paano naman ako hindi mag-shade? Sisilaw ko sa sikat ng buwan.
Mga bastos kayo, no? Mga walang pinag-aralan! Imbis na humingi kayo ng dispensa kayo pang matapang.
Hirap sa inyo, porket babae kayo.
na mga to.
Ganyan kayo.
Ano namang gulong nangyari doon, kuya? Siguro kayo na namang hinahabol ng mga pulis, ano?
Ah, hindi. Yung babae lang tutukot. Yung nakabanggaan namin.
Nandudukot?
Oo nga eh. Pati nga ako gustong tukutan eh.
Oh. Ayun.
Eh, uh, ano, ganito yun eh.
Eh, alam mo kasi... Oo, eh.
Hayop ka, Karding! Tumira ka na naman, ano?
Ah, Chief, anong tinira? Ano ibig sabihin nun?
Hoy! Dito ko tamara tumama.
Nako, masama yan. Pagbibintang sa kapwa. Pwede ko kayo demanda niyan. That's construction of justice. Ah, obstruction of justice. I will demand you.
Hoy, Karding! Kilala kita.
Teka, Chief naman, oh. Sige, so kapkapan niyo kami. Uh, tinutulak mo ako eh. Galit ka ata. O ano? Wala, di ba?
Eh, wala naman pala eh.
O, kita niyo, matagal na akong ano eh. Straight going na ako, Chief eh.
Going straight, kuya.
Going straight, Chief. Ah, ang mabuti pa, ialis niyo sa harapan ko to bago kay demanda to. Alis niyo sa harapan ko yan!
Halika na. Turo ka ng turo.
Hmm! O, walang ya!
Gagawin niyo pa akong magnanakaw.
Yung wallet!
Ano?
Yung wallet!
Sinisigaw mo yata ako eh.
Eh, di ba yung nasa iyo yung ano?
Huwag ka nang maingay!
Di ba yung...
Ang hirap sa'yo, ha? Puro ka...
Aray?
Pare, may nakita kang babae. Mataas, maiksi ang buhok, melunal.
Doon tumakbo yung babae na habol ng pulis!
Huwag mo akong sisigawan, ha?
Aray!
Kaya ba kumain na?
Hindi pa, kuya eh.
Ikaw.
Sige nga dyan!
Uy. Mga to, ah.
Karding! Mga walang modo! Walang respeto! Sinampal na naman ako. Kanina yung babae, sinampal ako dito. Tapos siya ngayon, sinampal ako dito.
Saan ka sinampal dito?
Dito, tsaka dito.
Batok na mga... Bakit di mo napakan agad?
Eh, lalaki nun eh.
Hirap sa'yo, puro kasumbong.
Kuya, nangako ka sa mga bata na pakakainin mo sila.
Nangako ba ako?
Di ba sabi mo pakakainin mo sila sa restaurant?
Oo, tama, Karding.
Oo.
Sabi mo, pakakainin mo yung limang bata. Tsaka ako.
Oo. Kain tayo.
O, halika. Sundin natin yung mga bata, tapos kumain tayo ng marami.
Kuya Carding, halika na, kain na tayo, dali. Pearls, paborito ko.
Kaya akin yung isa, akin pakiabot na.
Oo.
Hindi na talaga ako sasama lumabas sa kanya.
Mukhang napaga yata uwi natin, ah.
Ayan, tingnan mo ginawa sa akin. Saka ngayon, laki nga humatag sa dista naman.
Ano?
Saka, hindi, hindi na talaga ako lalabas kasama.
Kasi naman eh.
Ayan ang napapala mo.
Thank you.
Eh di pagkatapos mo magpa-doktor, eh patas na lang tayo. Eh bibili ka pa ng gamot. Eh di, mas patay gutom ka kaysa sa akin.
Hoy, huwag mo akong pakikialaman dahil hindi ko naman hinihingi ang mabantot mong opinyon. At bakit?
Ay.
Meron din mo akong dinedate na mababait na hapon, ah.
Alam mo, Tala, isa lang ang solusyon dyan eh. Tigilan mo na nga yung klase ng pamumuhay mo. Magbagong buhay ka na. Eh, anong malay mo, baka isang araw makatagpo ka ng matinong lalaking magmamahal sa'yo at saka bibigyan ka ng mabuting buhay.
At bakit? Wala bang katinuan ng buhay ko? Hoy, Digna. Tigilan mo ako sa pabertud effect mo, ha?
Aray.
Wala akong sinabi.
Excuse me.
<laughs> Ah, ikaw talaga?
Alam mo, Digna, pag ginawang pelikula yan, yung buhay ni Tala, tatabo ng husto sa takilya yan.
Mm.
Masyadong makulay ang kanyang mundo.
Ay, nako. Oo nga, no? Pero baka naman hindi aprobahan ng censor sa sobrang init ng mga eksena niya. Sayang yung taong yun, no? May tsura pa naman.
Oo, pero sa totoo lang, umbagin talaga ang beauty niya. And to think masaya siya doon, ha?
Ay, nako, Day. Hindi ko talaga maintindihan ang ugali ng lukalukang yan.
Paano napunta sa bag ko to? May I D at mga papeles. Madaling isoli sa may-ari. Kaya lang baka i-blatter ako tinga ng sedula.
Patay. Lalabas ang tunay na pagkatao ni Digna. Ang fake na nunal at mawawakasan na rin ang kanyang pagmamasquerade. Malaking gulo, day. Mabuti pa itago mo na lang yan at swerte mo na yan.
Pero paano to napunta sa bag ko?
E di may nandukot. Peligrosong mahuli, kaya nilagay dyan sa bag mo.
Eh kung akong kinapkapan, di kulong ako?
Walang kaduda-duda, twenty-five years, kaya may karapatang kang pakinabangan yan. After all, your life is at stake. Ang daming pera, Digna.
Naku, hindi ko masisikmurang gumasta ng hindi ko pinagpawisan.
I'm here, your friend. Akong gagasta.
Ito, gusto mo?
Hmm.
Okay ba yung mga bata?
Okay na okay.
May problema tayo.
Ano problema?
Wala tayong ibabayad dito.
Naku, problema nga yan. Anong gagawin mo?
Saan ba C R dito?
Doon.
Diyan ka lang ha.
Ano? Ayoko nga. Aray! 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 Sakit na tiyan ko! Aray! Ilalaso tayo!
Hoy, mama! Halika na to!
Bakit?
Bakit may ibis yung pagkain nyo?
Ano sinasabi mo, Ipis?
Itanong mo sa ibis kung matanda siya, kapag may nangyari dito, ididimanda kita! Papasarado ko to! Ibayo! Bilisan mo!
Ano sinasabi mo, Ipis-Ipis?
Ayan, di ba ipis yan?
Pag, pag ako wala kita ipis, ako demanda.
Ipis yan, di ba?
Ha?
Gumagalaw pa! Tatawag ako ng pulis, isusumpo kita!
Wag, wag tawag pulis, wag. Ako bigay isang libo.
Eh, paano yung pang-ospital ko?
Eh, paano yung sa mga bata?
Ako bigay dalawang libo na.
Dalawang libo, akin na!
Sandali, ako kukuha pera. Ha? Sandali, sandali lang.
Bilisan mo, pag ikaw di ka bumalik, ha?
Kuya, ha? Nabusog ka ba?
Kailan pa kaya mauulit yun?
Ay, naku, ako busog na busog talaga. <laughs> Oh?
Galing.
Ha?
Ah, uh, mauna kayo sa loob, ha? Sige.
Sige, libag, ha?
Bye.
Busog na busog kami.
Sarap-sarap, no? Busog tayo.
Yay! Oops!
Pasensya ng mga bata, no, Carding? Nakita mo ba paano nila nilantakan yung mga pagkain kanina?
Oo nga eh. Sana mapakain ko sila lagi ng ganun. Kaso lang eh, rap mahitol. Wow.
Aba, mahirap talaga magpakain ng di mo kaano-ano. Pero, mula nang alagaan mo mga batang yan, tinuring ka na nilang tunay na kapatid, ama at ina. Ako nga rin eh. Turing ko sa'yo parang ama eh.
<laughs> Kung ako magkakaanak ka, ipapanalangin ko sa Diyos na huwag maging kamukha mo. Mukha kang matsing.
Kuya! Kuya Carding, si Hika! Bilisan mo!
Bakit?
Si Hika, bumabanat na naman eh. Ayun oh!
Ika, talagang wala kang kabusugan ah. Kakain mo lang kanina.
Kanina yon, eh ngayon, gutom pa ako.
Ay, nako.
Ay, nako.
Kailangan kumayod ngayon ng doble para magkapera. O sige, sasabayan ko ng aking kumain. Di pa rin ako kumakain eh.
Kaya sa susunod, Kuya Carding, pag kumain ulit tayo sa restaurant, huwag naman ipis ilalagay mo. Daga naman.
Hmm. Oo nga naman, oh.
Hoy, Hika, huwag mo nang turuan ng mga kalokohan si Kuya Carding. Gagawin niya talaga yon. <laughs>
Lahat, gagawin ko sa inyo para mapangalagaan ko kayo.
Carding, akin na lang yung...
Kaya ako na mukha sa'yo.
Ayoko na niyan na. Mula nang ininjeksyonan mo ako, lalo lang akong humina. Nasaan ba ang doktor ko? Nasaan ba si Doctor Villar? Bakit hindi ko na siya nakikita?
Kailangan mo yung iniksyon. Makakabuti sa'yo yan. O sige. Tanganan mo ako at nang hindi mo maramdaman. O, parang kagat lang ng langgam yan. O, sige nurse. Pagkatapos niyan, higa mo na siya para makapagpahinga.
Pahinga na naman. Eh, kagigising ko lang eh. Osmundo, sana, sana intindihin mo paghahanap sa aking anak. May pakiramdam ako na buhay pa siya. Hindi totoong patay na siya tulad ng sinasabi ng mga dyaryo. Ibalik mo siya sa akin. Gusto ko magpaliwanag sa kanya. Kahit nag-asawa ako muli, mahal ko pa rin siya.
Oh, naniniwala din akong buhay pa siya. Kumikilos ang aking mga tauhan, pati na yung mga kaibigan ni Gilbert. Matatagpuan din natin siya.